Grabe yung love ni Lord. Kasi pag nandun, pag alam ni Lord yung heart mo, hindi ka niya hahayaan hanggat maaari, not unless tapos na si Lord sa'yo. So hanggat binubuhay ka ni Lord, hanggat sabi ko noon dati, hanggat ginigising pala ako ni Lord, ay may purpose pa si Lord sa buhay ko. Dinala pa nga ako sa Qatar. At yun na po, dumating ako doon ng ganon. And then, wala akong trabaho. Ang misis ko, ang sahod niya, sakto lang. <laughs> Sasabihin ko na sakto lang na para sa amin, makasurvive kami for a month. But naghahanap naman ako ng trabaho. Pero hindi po ganun kadali pag nasa abroad ka. Hindi yung, ay, pag nasa abroad pala, madali lang, maghanap lang ako ng trabaho. Madali. Hindi po madali. Kasi maraming qualification, maraming kang competition, maraming, nag-apply ako, ang hinahanap nila yung may experience na doon. So, ano kaya mga avenue? Tapos, I'm not still certain sa future ko. Ang daming tanong, ano gagawin ko? But still, nandito na ako. Lord, paano ako magsisimula? So, ang alam nyo, ang pinakamagandang simula is yung Matthew six thirty-three. Yan. Anong sabi sa Matthew six thirty-three? Seek first the kingdom of God and His righteousness. Uh, two thousand years ago, no, sinabi ito ni Jesus that this world is living and active. Pag ginawa mo ito, mararanasan mo siya, sabi niya, all these things will be added unto you. Kumonek ako dun sa family of God. Hindi lang pag-attend, but I commit myself. Alam niyo po, kinomit ko yung self ko na ano, I seek first the kingdom. So, nag-commit ako dun sa church, hindi nag-commit na para tumulong, hindi. Umattend lang ako, tapos sabi ko lang, Pastor, gusto kong tumulong sa pag, ano, maintain. Ah, maintenance. Tumutulong ako sa paghakot ng mga instruments kasi meron kaming locker doon para kunin yung mga instruments. Every day yon, every, ah, hindi every day, every Friday. So kukunin namin yon para dalhin. Lahat ng sound system dadalhin doon sa, sa, sa hall. Kasi after nun, liligpitin kasi may susunod na service after two hours. So, ganun po yung ginawa ko. In, but then, dumating sa point po na hindi lang pala kami magiging dalawa na, magiging tatlo na kami. Pero wala pa rin akong trabaho. Sa aking pag-connect sa family ni Lord, hindi lang po yung pag, pag-maintenance, tapos nag, nag-under ako ng discipleship sa class nila. Pero yung paggawa ko nun, nagmagastos din kami kasi kailangan mag-Uber, walang metro, yung pinakamura doon, yung tren. Wala, kailangan mag-Uber, pabalik-balik, pero sige lang, sige lang. Tapos dumating na yung time na magka, ah, magiging tatlo na kami. Andun yung thought na tayo, prone tayo na mag-isip, ay, paano gagawin? Ang gagawin namin? Paano tong bata? Although libre, ang, ang uh, mura lang, hindi naman libre, totally libre. Mura ang panganak doon. As in, parang, parang libre na rin. Siguro nasa ninety-five percent babayaran nilang gobyerno. Pero, but still, paano mo isusustain yung bata, yung gatas, yung ganto, yung ganyan, ganon, ganon. Tapos first na baby pa, so may mga peer kami, anong gagawin? Lord, paano namin ito alagaan? <laughs> Ganto, ganyan. Ganto. Ang daming negative thoughts na ini-inject ang world. So, so andun yung pressure ng world kasi uh, andun tayo sa, uh, alam natin yung, ah, ito yung ganito, anong gagawin, ano yung mangyayari. Kasi andito tayo sa, sa ating katawan pa lang na prone tayo to think negative, to worry. But then, it Kaya parang i-overcome yun basta nakakonekta ka sa tamang connection. Una sa Panginoon, sa kingdom niya. God provided everything. God provided na hindi namin hiningi sa tao. Alam niyo sa amin hiningi, Lord, binigyan namin sa amin itong batang to. Lord, hindi mo ito binigay sa amin na, pabaya, na, na mapapabaya namin to, but Lord, kasi isusustain mo kami. Sabi ko, Lord, uh, paano ako magiging ama? Wala akong trabaho. Alam niyo ang inan sa akin, Lord, I am your father. Yan, sabi ni Lord, ako yung ama mo. Ako yung ama. Kaya siya nag-provide. Relax ka lang, anak. <laughs> Siya nag-provide. And sabi ko, grabe si Lord. Sabi, naiyak kami mag-asawa kasi, uh, tayo, ang ating sukatan is yung dapat may trabaho ako para may kikitain ako at mga kailangan ko, ma-meet ko. Hindi pala. Dapat pala nandun tayo sa kingdom ni Lord. Amen? Hindi siya superstition lang na belief. Na suntok sa buwan, sinasabi nila. Hindi. It is a quantum leap yung faith o yung paghakbang natin doon sa kingdom ni Lord. Quantum leap. Pag sinabing quantum leap, it's a big leap. Pero ang faith, ang sinasabi ng Bible, is certain of what we hope for. Hindi siya yung parang sabing by chance lang o pagiging swerte lang. Ay, swerte ka kasi. Hindi. Hindi swerte ang pagsunod sa Panginoon. Kung hindi pinagpapala. Amen?